Ayan, hello guys!
Yun yung aming dinadaanan ng mga daan.
Ayan po ang aming nanay.
Bundok yan. Yung kabila po niya, San Fernando, Bukidnon na.
Bumisita dito sa bahay ni Weng. Ayan po.
So mula dito sa kinatatayuan namin, tapos ito pa po ito.
Kumakain siya. Nanonood siya ng, ayan, yung pusa niya.
Hanggang doon sa boundary niyan. Yung kabila, Talaingod, Davao uh, del Norte.
Ayan po siya.
Tapos Bukidnon na, Bukidnon Province at yung iba pang mga lugar po doon. Lakad na ulit tayo.
Dito po muna siya. Ayan, para naman po makapahinga yung kapatid namin na isa.
Ano yung dalawang panty?
Ah, nag-aalaga sa kanya kasi masama ang pakiramdam.
Grabe, no? Bakit kaya doon sila tumira?
Ubusin mo yan, ay.
So, ganyan talaga yung mga katutubo, mga kababayan.
Ito pa? Mm-mm, yan. Japit pa yung tubig si Lola.
Sa bundok sila tumitira.
Hindi naman.
Ano ang daan?
Japit, pa yung tubig si Lola.
Asan ang daan? Ah, dito. Okay.
Japit! Pa yung tubig si Lola. Naubos na yung tinapay. Tinutulungan ko pong magtupi ng mga damit si Weng na nilaba niya habang nagbabantay ako sa aking nanay.
Huwag kayong kailangan, may dala akong payong. Ah, mukhang may mais.
Ayan.
Ito na.
Pain tubig si Lola sa ano, baso.
Hindi naman masamang manghangyo, di ba? Okay, mamaya.
Basa.
Manghangyo tayo dyan. Feeling ko puti yan, no?
Sarap, Nay.